Ano lang, number one so.
Sige.
Hello, subscribers. Puntahan natin yung nagbibinta ng ice cream. Tanungin natin muna. Prank lang natin.
Nagtitinda.
Nagtitinda siya, no? Kung hihingi ako, kung bibigay siya.
Bibigyan ka.
Bibigyan niya ako ng ice cream.
Ice you.
Tingnan lang natin kung mayroon bang magandang kalooban niyang nag-ice cream. There's ice cream. First time yung gagawin.
Sige na. <laughs> Si Sarah Paschelo. <laughs> Sige. Sige na.
First time namin gagawin kung bibigay siya. Ito tao.
Mama na, sagasaan ko na karon. Sagasaan ko na karon. Sige, sige, sige.
Tingin ka daw.
Okay.
Mga ayaw kami ng ice cream. Mga ayaw ng ice cream mo.
O, ako pa ginatudlo. Na siya pa yung mangayo.
Ito yung ice cream, no? Kung example, mga ayaw kami hatag mo, no? Hindi. Ha? Alang-alang ko, no?
Alang-alang.
Hindi pa siya manghatag kasi ay, ano pa, kaunti pa yung binta niya. Ang gagawin lang na, gagawin lang natin ay bibili na lang tayo mga subscribers, no? So, hindi, hindi, intindihin lang yung sitwasyon. Mabi, baka kung ito. Hindi siya bibigay. Kasi may maliit pa yung binta, ano niya, income niya.
Hindi siya konti.
So, it's okay. Itinry lang natin. Bibigay talaga siya.
Mm.
Pero pag bibigyan niya ako, babayaran ko naman.
Mm.
Just prank lang. Thank you so much for watching mga subscribers, ha. Yun lang yun at maraming salamat. Please share sa lahat ng mga subscribe, mga kaibigan nyo para maraming makapanood. Maraming salamat. Bye-bye.